Hi everyone! Magandang umaga, tanghali, hapon at gabi sa inyong lahat kung saan mang panig ng mundo kayo naroon. Welcome sa aking YouTube channel. Ako nga palang muli si Lerma Novales Sarmiento. Sa araw na to, ang topic ko ay ang galit at parusa ng Espiritu Santo sa mga tao. Gusto kong ibahagi sa inyo ang katotohanan sa mga aral ni Kristo na templo ng Espiritu Santo ang katawan nating mga tao at tayong mga tao ay hindi nabubuhay dahil sa tinapay lamang. Sinabi ni Kristo na ating parangalan at kilalanin ang Diyos sa ating katawan dahil ang ating katawan ay ang siyang totoong tahanan ng Diyos na siya ring pansamantalang tahanan ng ating kaluluwa. Ang Espiritu Santo na hindi natin nakikita ng mata ay ang totoong Diyos Ama na nagsugo kay Kristo ay ang siyang amang espiritual ng ating kaluluwa. Si Kristo ay ang Mesiya ng Espiritu Santo na siyang sinugo ng Espiritu Santo para hikayatin ang mga tao na magsisi na, tumalikod sa paggawa ng masama at magbalik loob sa Espiritu Santo para patawarin ng Espiritu Santo ang kasalanan nating mga tao. At sinabi ni Kristo na sa huling panahon kung anong mag- magaganap bago pa man dumating ang Diyos Ama, ang Panginoon na siyang may pag-aari ng buhay nating mga tao. Sinabi ni Kristo na sa huling panahon kapag nakikita niyo na to, malapit na ang pagdating ng Diyos. Sinabi ni Kristo na magkakaroon nga daw ng gera ang mga bawat nasyon, magkakaroon ng labanan ang bawat kaharian, magkakaroon ng mga lindol, ng mga sakuna, ng mga kalamidad, ng mga peste, magkakaroon ng taggutom. At sinabi rin ni Kristo na mag-ingat sapagkat maraming mga bulaang propeta ang magsusulputan. At sinabi ni Kristo na huwag mabahala sapagkat ito ay mga yung mga nagaganap na magaganap na pagsubok ng mga, sa mga tao ay pasimula pa lang yan ng paghihirap. At sinabi ni Kristo na mahahayag muna ang mabuting balita sa buong mundo at iyon na yung katapusan. Bilang isang tinawag ng Espiritu Santo na maging tagapagsalita niya para magpahayag ng katotohanan, sinasabi ko sa inyo ang katotohanan sa mga aral ni Kristo na ang Espiritu Santo na nananahan sa katawan ni Kristo ay ang totoong Diyos Ama na nagsugo kay Kristo ay ang siyang nag-iisang Diyos na buhay na may pag-aari ng katawan at kaluluwa nating mga tao. Ay ang siyang nagbibigay ng buhay sa ating mga tao ay ang Alpha at Omega, na siyang amang espiritual ng ating kaluluwa, ay ang siyang aalis sa ating katawan kung kaya tayo'y mamamatay at lilisan dito sa mundo.
Ang naging misyon ni Kristo ay hikayatin ang mga tao na magsisi, tumalikod sa paggawa ng masama, at kilalanin ang Espiritu Santo sa ating katawan na siyang ating Diyos na buhay, na nagbibigay ng buhay sa ating sarili para ang ating kaluluwa ay maligtas na huwag mapunta sa impyerno. Honestly, sa mundo nating ginagalawan ngayon na puno na ng mga trahedya, ng mga, mga kalamidad na nagaganap kung saan saang lugar, punong-puno na ng kaguluhan. Honestly, ang ating mundo ay napuno na ng kasalanan. Gawa ng kasalanan, ang ating mundo ay namumuhay na sa kadiliman. Maraming mga tao ang tumalikod sa Espiritu Santo at nilapastangan ng Espiritu Santo dahil mas inibig na ng mga tao ang pera at ang kanilang sarili. Binababoy ng mga tao ang sagradong tahanan ng Espiritu Santo sa mga kamunduhan at kalaswaan. Nagsulputan na ang mga bakla, tomboy, na lumalapastangan sa banal na Espiritu dahil uh, pumapatol sila sa mga kapwa nila kasarian. Which is hindi yan ikinalulugod ng Espiritu Santo, wala yang kapatawaran sa Espiritu Santo. Dahil ang nilikha lang ng Diyos Ama ay dalawang kasarian, lalaki at babae lang. Tayong mga tao, ang tinanggap natin na kawangis ng Diyos ay ang ating kaluluwa dahil ang Diyos ay Espiritu at ang ating kaluluwa ay Espiritu na ipinanganak sa Espiritu ng Espiritu Santo. Ang ating kaluluwa ay ang ating buhay na tinanggap sa Espiritu Santo na siyang babawiin ng Espiritu Santo sa ating katawan kung kaya tayo mamamatay. At ang ating katawan, dahil nagmula yan sa alabok, ibabaon lang yan sa lupa. At yung ating kaluluwa, muli yang babalik sa Espiritu Santo para humarap sa paghuhukom. At maliwanag na sinabi ni Kristo na hindi lahat ng tumatawag sa Diyos ay maliligtas. At maliwanag din na sinabi ni Kristo na ang kasalanan na walang kapatawaran ay kapag nilapastangan mo ang Espiritu Santo. Honestly, tayong mga tao, wala tayong itatago sa Espiritu Santo na siyang Diyos na may pag-aari ng ating buhay. Dahil ang Espiritu Santo ang may pag-aari ng ating katawan at kaluluwa. Hindi tayong mga tao. Tayong mga tao, wala tayong masasabi na ating pag-aari dahil wala tayong kakayahang lumikha ng ating buhay. Ang Espiritu Santo ang nagbibigay ng buhay sa atin. Pinahiram lang tayo ng buhay ng banal na Espiritu, ng Espiritu Santo na siyang Diyos na may pag-aari ng ating katawan.
Ang tao ay nagmula sa alabok. Ang Espiritu na ipinagkaloob ng Espiritu Santo sa atin ay sa Kanya nagmula. Bu- yung ating buhay ay nagmula sa Espiritu Santo. Maraming tao ang hindi nila tinatanggap ang katotohanan sa mga aral ni Kristo na templo ng Espiritu Santo ang kanilang katawan, kung kaya mas inibig nila ang kanilang sarili at ang pera. Tumalikod sila sa Espiritu Santo. Kinalaban nila ang Espiritu Santo. At itong mga nagaganap ngayon ng mga trahedya at mga kalamidad, ng mga natural disaster, honestly, hindi yan climate change. Parusa na yan at galit ng Espiritu Santo sa mga tao. Dahil maraming mga tao ang lumalapastangan sa Espiritu Santo na naging kaisa ng demonyong si Satanas na nagmamataas at nagmamayabang sa Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo ay galit na sa mga tao. Honestly, itong ating mundo, punong-puno na ng kasalanan. Ang Espiritu Santo na nanan sa ating katawan ay ang totoong Diyos Ama na may pag-aari ng ating buhay ay ang siyang babalik para maghukom. At ako bilang isang tinawag ng Espiritu Santo na magpahayag ng katotohanan para ipakilala na siya lang ang nag-iisang Diyos Ama na may gawa ng buhay nating mga tao ang siyang dapat lang nating sambahin, purihin at ibigin ng higit sa lahat sa ating puso, isipan at kaluluwa. Dahil templo ng Espiritu Santo ang ating katawan, ang Espiritu Santo ang may pag-aari ng ating buhay. Sinabi ni Kristo na mag-ingat sa mga bulaang propeta sapagkat marami ang gagamit ng kanyang pangalan, ngunit ang puso nila ay sa halimaw. At marami silang ililigaw ng landas. Honestly, maraming mga bulaang propeta dito ang nagtayo na nagtayo ng mga relihiyon para linlangin din ang mga tao na ginawa nilang negosyo ang relihiyon. Sinabi ni Kristo, hindi ka pwedeng magsilbi ng sabay sa dalawang Panginoon. May pipiliin at itatangi ka. Hindi ka pwedeng magsilbi ng sabay sa Diyos at sa pera. Honestly, yung mga bulaang propeta, hindi nila hinihikayat ang mga tao na sambahin, purihin at ibigin ang Espiritu Santo sa kanilang katawan. Itong mga bulaang propeta, iniidolo nila ang pangalan ng kanilang relihiyon at ang kanilang pinakaministro.
Pero hindi naman sila nagsisisi para magbalik loob sa Espiritu Santo. Bagkus inidulo pa nila yung mga bulaang propeta na nanghihingi ng pera sa kanila, na hinuhuthutan lang sila ng pera. Honestly, yung mga bulaang propeta, hindi kayo maliligtas ng mga yan. Kung hindi kayo magsisisi, hindi kayo tatalikod sa paggawa ng masama, at hindi kayo magbabalik loob sa Espiritu Santo. Alam ng Espiritu Santo kung sino yung mga tao na naging kaisa ni Kristo, na sumasampalataya sa Kanya, na kinikilala ng Espiritu Santo lang ang kanilang amang espiritual. At kinikilala nilang Diyos na nagbibigay ng buhay sa sarili nila. Honestly, narito na tayo sa huling panahon. Maraming mga tao ang tumalikod sa Espiritu Santo at nilalapastangan ng Espiritu Santo. Ngayon, itong nararanasan natin dito sa mundo ay galit at parusa na ng Espiritu Santo. Mapalad ka kung inibig mo ang Espiritu Santo na higit sa lahat dahil maliligtas ang iyong kaluluwa at iingatan ka ng Espiritu Santo. Kaawa-awa ka kung patuloy kang gumagawa ng kademonyuhan laban sa Espiritu Santo na siyang iyong Diyos na may pag-aari ng iyong katawan at kaluluwa. Dahil parurusahan ka ng Espiritu Santo. Walang kaluluwang suwail na makakapasok sa langit. Walang kaluluwang suwail na nagmamataas at nagmamayabang sa Espiritu Santo ang maliligtas. Kaya sinabi ni Kristo na magrepent at wag nang gumawa ng kasalanan. Dahil nga ang kasalanan ay kamatayan at yan ang pumapatay ng katawan at kaluluwa ng tao na magbubulig sa impyerno. Kaya sinabi ni Kristo, huwag matakot sa may kakayahang pumatay ng katawan, ngunit hindi ng kaluluwa. Dahil ang katawan nating mga tao nagmula yan sa alabok. Natural na mamamatay ang ating katawan sa oras na umalis na ang Espiritu sa ating katawan. Dahil ang nagbibigay ng buhay sa ating mga tao ay ang Espiritu ng Diyos. Ang Espiritu Santo na nasa ating katawan ay ang Diyos Ama na may pag-aari ng katawan at kaluluwa nating mga tao ay ang siya ring amang espiritual ng ating kaluluwa. Sinabi ni Kristo na walang sino man ang makakapasok sa kaharian ng Diyos Ama hanggat ang tao ay hindi muling ipinapanganak sa Espiritu. Ang mga tao na pinanganak lang sa laman, dito ay nagmula sa mundo. Yung mga tao na muling ipinanganak sa Espiritu, na kinikilala ng Espiritu Santo ang kanilang amang espiritual at Diyos, ay mga naging anak ng Espiritu Santo at kapatid ni Kristo.
Yung mga tao na yon ay naging kaisa ni Kristo na sumasampalataya, nagpupuri at umiibig sa Espiritu Santo. Pero yung mga bulaang propeta dito, tulad ng Papa ng Romano Katoliko, iniidolo niya ang sarili niya na tawagin siyang Holy Father dito sa lupa. Hinihikayat ng Papa ang mga tao na, na magrosaryo, sumamba sa mga rebulto, santo-santo na Diyos-Diyosan, which is ipinagbabawal yan ng Diyos. Sinabi ng Panginoon, huwag kayong gagawa ng rebulto na inukit sa kamay o sa bato na sasambahin nyo sa inyong lupain. Ako si Yahweh ang Diyos ninyo. Honestly, ang Espiritu Santo na nanahan sa ating katawan ay ang Diyos na buhay na may pag-aari ng ating katawan at kaluluwa. Hindi ang rebulto at Diyos-Diyosan na inukit lang sa kamay ng tao. Yung Papa ng Romano Katoliko, hindi yun yung Holy Father ng ating kaluluwa. Isa yung impostor na lumalapastangan sa Espiritu Santo, bulaang propeta yon. At ang puso noon ay nasa demonyong si Satanas na nagmamataas at nagmamayabang sa Espiritu Santo. Honestly, ang nagpapako at nagpapatay kay Kristo sa krus ay mga pari. At sa pagbalik ng banal na Espiritu na siyang Diyos Ama, na may pag-aari ng buhay natin, yung mga pari ang uusigin din ng Espiritu Santo dahil sila'y mga sinungaling at mga kampo ng kadiliman, mga antikristo na lumalapastangan sa Espiritu Santo. Ang mga pari din ang nagpapako at nagpapatay kay Kristo sa krus. Yung saling lahi ni Abraham, honestly, dahil si Abraham sinungaling. Sinabi ni Kristo na bago pa man umiral si Abraham ay ako na nga. Tatandaan nyo na sa ika-anim na paglikha, hindi pa nililikha ng Diyos Ama ang tao. Hindi pa umiiral si Eva at Adan. Ang kinakausap dyan ng Diyos Ama ay ang mga kapwa niya espiritu. Naroon na si Kristo bago pa man nilikha ng Diyos Ama ang langit at lupa. Si Kristo ay kasama ng Diyos Ama. Si Kristo ay Mesiya ng Espiritu Santo. Para hikayatin ang mga tao na kilalanin ang Espiritu Santo sa ating katawan na siyang ating Diyos at Amang Espiritual na may gawa ng buhay nating mga tao. Sinabi nga ni Kristo na sa huling panahon, bago pa man dumating ang Panginoon, mahahayag muna yung mabuting balita, saka pa yung katapusan, at yun na yung katapusan. Ang Espiritu Santo lang na nananahan sa ating katawan ang totoong nag-iisang Diyos na banal at amang espiritual na siyang dapat nating sambahin, purihin at ibigin ng higit sa lahat, sapagkat ang Espiritu Santo na nananahan sa katawan ni Kristo na siya ring iisang Espiritu na nananahan sa katawan ng buong sangkatauhan, ang totoong nag-iisang Diyos na nagbibigay ng buhay sa ating mga tao.
Narito na tayo sa huling panahon, yung mga kalamidad na nagaganap sa kung saan-saang lugar, yung mga tornado sa Amerika, ay yung mga pag-ulan ng yelo, ng mga bagyo, mga lindol kung saan-saang lugar na, pagputok ng bulkan, yung mga uh, yung sunog. Marami ng mga nagaganap na mga uh, kalamidad sa ating ban- sa ating mundo. Pero ang katotohanan, galit na ang Espiritu Santo sa mga tao. Kailangan na ng mga tao na magsisi, tumalikod sa paggawa ng masama at magbalik loob sa Espiritu Santo para patawarin ng Espiritu Santo ang kanilang, ang kanilang kasalanan at ang kanilang kaluluwa ay maligtas na huwag mapunta sa impyerno. Honestly, ang Panginoon ay narito na. Ang Diyos Ama ay narito na. Dahil yung ating katawan, templo ng Espiritu Santo, ng Diyos Ama. Ang may gawa ng buhay natin ay ang Espiritu Santo. At siya yung babalik para maghukom, para lupigin ang kasalanan. Ang kasalanan ay kamatayan. Itong mundo natin uh, puno na ng kasalanan, babaguhin ito ng Espiritu Santo. Lulupigin niya ang kasalanan at yung mga tao na gahaman, yung mga magnanakaw, yung mga masasama, yung mga uhaw sa power, sa kapangyarihan, lahat sila lulupigin niya ng Espiritu Santo. Yung mga leader dito sa mundo na sa mundo na silang mga kampo ng kadiliman, honestly, lulupigin kayong lahat ng Espiritu Santo. Dahil yung katawan nyo, templo ng Espiritu Santo, at ang Espiritu Santo ang may hawak ng buhay nyo. So, kayong mga kampo ng kadiliman, yung mga leader dito sa mundo na mas sumasamba sa pera, iniidolo ang kanilang sarili, na feeling nila sila yung makapangyarihan, honestly, tatandaan nyo na templo ng Espiritu Santo ang katawan nyo at ang Espiritu Santo, ang Diyos na makapangyarihan, ang may hawak ng buhay nyo. Honestly, sa mundo natin ginagalawan ngayon, ipinahayag sa akin ng Banal na Espiritu na ang bansang Amerika ang kanyang lulupiging bansa. Parurusahan niya yan ng todo. Dahil ang sinasamba ng Amerika ay ang kanilang pera, ang dolyar. Hindi ang Espiritu Santo. Kung titingnan nyo yung pera ng Amerika, nasasaad sa likod ng pera nila, in God we trust. Ang Panginoon hindi pera, Espiritu. Ang Espiritu Santo ang may hawak ng buhay nating mga tao, hindi ang pera. Kaya yung pera ng Amerika, Mawawala niya ng value. Darating ang panahon, tatapak-tapakan lang yan ng mga tao dahil mawawalan niya ng value. Dahil mahahayag sa buong mundo na ang Espiritu Santo na nananahan sa ating katawan, ang totoong Diyos na makapangyarihan ang nagbibigay ng buhay sa ating mga tao at hindi ang pera. Kaya kayong mga tao na mas umiibig sa pera, yung pera na sinasamba nyo at pinagmamayabang nyo dito sa mundo, sa oras na bawiin na ng Espiritu Santo yung buhay na ipiniram sa inyo, hindi kayo niyan masasalba. Yung pera nyo, walang kakayahan na bumili ng kaluluwa para ibalik ang buhay sa katawan nyo. Ang Espiritu Santo na hindi natin nakikita ng mata na nasa ating katawan, ang totoong Diyos na makapangyarihan na may gawa ng langit at lupa, ay ang Diyos Ama na nagsugo kay Kristo para hikayatin ang mga tao na magsisi na at magbalik loob sa Espiritu Santo. Ako bilang isang tinawag ng Espiritu Santo na magpahayag ng katotohanan, na ipakilala na si Kristo ay ang kanyang bugtong na anak, ay ang Mesiya na sinugo ng Espiritu Santo para ipakilala ng, ni Jesus ng Espiritu Santo ang may pag-aari ng buhay nating mga tao. Honestly, sinasabi ko sa inyo, ang katotohanan ng isang libong taon sa ating mga tao ay isang araw lamang sa banal na Espiritu, sa Espiritu Santo na siyang Diyos na may gawa ng ating buhay. Dahil yung katawan nating mga tao, templo ng Espiritu Santo. Dito sa mundo, walang tao na nabuhay ng forever. Yung kamatayan dito sa mundo, huwag niyong katakutan. Ang katakutan niyo, yung gumawa kayo ng kasalanan laban sa Espiritu Santo. Dahil mamamatay kayo at ang inyong kaluluwa ay sa impyerno mapupunta. Kaya hinihikayat ko at hinihikayat din ni Kristo na ang mga tao ay magsisi na at magbalik loob sa Espiritu Santo para yung kasalanan nyo ay patawarin ng Espiritu Santo at nang kayo ay maligtas ang inyong kaluluwa. Honestly, sa mundo natin ginagalawan, ang dami ng mga tao na tumalikod sa Espiritu Santo at mas inibig nila ang kanilang sarili at ang pera. Maraming mga bansa, leader dito sa mundo natin, ang mas umaayon sa Amerika. Ang Amerika ang ipinahayag sa akin ng Espiritu Santo na pinakademonyong bansa na lumalapastangan sa kanya. Maraming kademonyuhan na ginagawa ang Amerika. Noong una pa man, naging ugali ng Amerika ang manakop ng mga bansa na inalipin niya.
At magpasahanggang ngayon, ang Amerika ay diktador at pakialamero sa politika ng ibang nasyon. Gusto ng Amerika na minamanipula niya ang politika ng iba't ibang bansa. Ang Amerika ang bis na bansa na siyang lulupigin ng Espiritu Santo dahil ang Amerika ay nasa panig ng demonyong si Satanas. Kaya yung Amerika, namumuro yan. Hindi lang mga tornado ang aabutin ng Amerika. Lilindulin din yan. Yung magkakaroon ng tsunami. Sinasabi ko sa inyo, magkakaroon yan ng mga insekto na lalabas sa kanilang lupa. Maraming parusa na ibibigay ang Espiritu Santo sa bansang Amerika. Ang bansang Israel, isa pa rin yan na daranas ng parusa sa banal na Espiritu, sa Espiritu Santo, dahil sinugo ng banal na Espiritu si Kristo para mangaral sa bansang yan. Pero yung saling lahi ni Abraham, saling lahi ni Isaac, silang mga anak ni, ni Abraham na sinungaling, pinatay nila si Kristo at ipinapako sa krus na hindi nila naunawaan na yung katawan ni Kristo ay sagradong tahanan ng Espiritu Santo. Nilapastangan ng saling lahi ni Abraham ang sagradong tahanan ng Diyos ng Espiritu Santo na winasak nila at ipinako sa krus, na hindi nila naunawaan na si Kristo ay ang Mesiya at bugtong na anak ng Espiritu Santo. Narito na tayo sa huling panahon. Ang Espiritu Santo na nananahan sa katawan ng buong sangkatauhan ang siyang babalik para lupigin ang mga taong masasama na lumalapastangan sa Kanya at lupigin ang kasalanan. Ang Espiritu Santo lang na nananahan sa ating katawan ang nag-iisang Diyos na banal na dapat nating sambahin, purihin at ibigin ng higit sa lahat para maging kaisa tayo ni Kristo sa totoong iglesia ng Diyos, na maging anak ng Diyos. Dahil ang mga tao na ang Espiritu Santo ang sinasamba na kanilang Diyos at ang mga espiritual ay mga ipinanganak ng muli sa Espiritu. Alam nila na ang kanilang kaluluwa ay Espiritu na nagmula sa Espiritu Santo, at ang sinasamba ng mga tao na muling ipinanganak sa Espiritu ay ang Espiritu Santo na hindi nila nakikita ng mata, dahil yun ang totoong nag-iisang Diyos na may pag-aari ng kanilang katawan at kaluluwa.
Dito sa mundo natin ginagalawan, nagkalat na ang mga bulaang propeta na lumalapastangan sa Espiritu Santo na ang sinasamba nila ay ang kanilang sarili at pera. The more silang nakakakuha ng mga miyembro na kanilang nalilinlang, the more silang kumikita ng pera. Yung kanilang relihiyon, ginawa nilang negosyo. Wala silang hinuli ni isang kaluluwa para sambahin ang Espiritu Santo. Kaya itong mga bulaang propeta na to, ang kanilang kaluluwa ay sa impyerno rin ma- maba, um, mapupunta dahil hindi nila itinuro ang katotohanan ng Espiritu Santo lang ang nag-iisang Diyos na dapat sambahin. Marami pang daranasin ang mga tao na parusa mula sa Espiritu Santo hanggat ang tao ay nananatiling mapagmataas at mayabang sa Espiritu Santo. Kung ang tao ay magsisisi at tatalikod sa paggawa ng masama at sasamba ng Espiritu Santo, itong mundo natin, huhupa yung galit ng Panginoon, ng Espiritu Santo sa tao. Dahil bawat kaluluwa na magsisisi at magbabalik sa Espiritu Santo, patatawarin ng Espiritu Santo. So, yung kasalanan, malulupig yan. At babaguhin ng Espiritu Santo ang ating mundo. Yung mundo natin na to na puno ng kasalanan, puno ng kaguluhan, ng mga uh, tao na lumalapastangan sa Espiritu Santo, ay lilipas at muli itong babaguhin ng Panginoon ang ating mundo na ang mga tao ay magkakaisa at magmamahalan na ang sasambahin lang ay ang Espiritu Santo na nasa kanilang katawan. Ito ang mensahe ng Banal na Espiritu ng Espiritu Santo na nasa aking katawan na dapat kong ipahayag sa buong mundo. Maraming salamat sa inyong lahat at hanggang sa muli. Bye! Thank you!